Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po, hindi dito po tayo ulit kay Tata Jimmy. Babalikan po natin siya.
Kalingap Turak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Salamat ko ang dako sa kanya sa, sa Diyos.
Ah, Ma'am Elby, salamat daw po sa, kay, sa imong inihatag kay Tatay, kay Lolo.
Hmm.
Yan. At uh, siguro umuulan naman na.
Hindi mo lang, huwag na galo.
Hmm. Madilim po kasi sa loob ng bahay po niya mga kalingap, kaya hindi po tayo makano makulimlim masyado. At uh, yung bigas mo tayo, meron pa ba? May bigas ka pa?
May bigas pa ko, kunti na lang.
Konti na lang.
Ah, magbili lang ko.
Hindi na, huwag kang bumili ng bigas. Bil, uh, bilan na lang kita bukas. Bigyan na lang kita bukas ng bigas.
Ah.
Kaya yung pera na yan, uh, depende na lang kung saan mo gagastusin. Pero pagka bigas, huwag ka nang bibili. Bigyan na lang kita ng bigas mo bukas. At uh, balik ako bukas.
Eh.
Yan tay. Eh, try mo na yung isda mo tay. Ba, baka mamaya eh, lalangoy yun.
Ha?
<laughs> Anong luto mo yun tay?
Um.
May ano, may mantika, may kamatis, may magic, magic sarap, may pala nito yung kamote.
Oh.
Ay, lumalakas sa ulan doon tayo tay.
Hmm, sige.
Lumalakas sa po ulan mga kalingap. Pasok po kami tatay. Hmm.
Madilim.
Hanapin na lang po na, na, natin na magandang ano. Siguro si tatay dito. Hmm. Subukan po natin na magandang pwesto. Subukan nga dito mo po tay.
Hmm.
Ayan, pwede pala dito to eh. Oh. Diyan, pwede ka pala umupo dyan tayo, maliwanag eh. Ah, dyan sa pwesto mo lagi. Banda dito tayo, tayo. Dito ka. Ay, madilim pa rin. Sige. Yun, madilim po dito sa bahay po ni tatay kasi umulan. Ito po yung sitwasyon po ni tatay dito mga kalingap po.
Ayan.
Dito na rin yung higaan ni tatay. Yung mga damit niya, nasa sako.
Hmm.
Pero di, hindi na gano'n dito sa inyo tayo, no? Hindi tumutulo.
Hindi na.
Ay, lutuin mo na yun tay.
Ha?
Lutuin mo na. Kamote, kamatis, sili, magic sarap. Yan.
Kaso, umuulan na.
Pait tayo na sa kwan, tanggawan sa una.
Oo. Yan po mga kalingap yung higaan po ni tatay. At uh, itong kanya, puro mga ano yan, no, sawali na may nilagyan lang ng uh, trapal para magsilbing harang pag umuulan. Hindi siya mabasa. Asa yung bigas mo, tay?
Ha?
Saan ang bigas nimo?
Bilis yan.
Bigas, bigas.
Ano?
Ah, doon. Ito na yung bigas ni tatay. Ito po mga kalingap, bali magluluto na po si tatay. Para sakto mamaya. Madilim kasi dito mga kalingap pagka mamaya pa siya magluto. Madilim na. Lalo ngayon, naulan pa. Lilinisin pa yung tatay isda. Mhm. Ang hirap talaga ng kinabuhi ni tatay. Mabait ang, mapait ang kanyang kinabuhi. Sabi nga niya. Mm-hmm. Yan, may sitaw. Tay, ako na magano ng sitaw. Oo, oh, ako na maghimay niyan.
Bukas na lang ako nilutoon.
Hmm. Ha?
Bukas na lang.
Bukas yun.
Oo.
Isda na lang.
Isda na lang.
Pambira. O, sige tay, tirahin mo. Ah, uh, apat na piraso lang po mga kalingap yung binili po natin isda ni tatay kasi baka masira din po. Wala siyang ano dito.
Mapait siya, mapait ni.
Uh, pwede ang kinabuhi ni tatay. Doon din po yung kanyang imbakan ng uh, kanyang panggatong sa ilalim. Yan po yung kaldero. Kaya tingnan natin kung may kanin na si tatay. May kanin ka na ba tay?
Ha?
Uy, may kanin pa yata tay. Ha? Tira, oh, meron pa.
Kaya,
Tingnan natin kung may kanin pa si tatay. Uy, may kunti pa. Sakto. Hindi na magsasayang si tatay. May kanin pa siya.
kumulungag.
Ah, dili na siya maglungag. Isda na lang.
Hay.
Kinabuhi ni tatay. Mapait.
Ay. Buti tumila na po, tumila na rin po yung ulan. Yung ambon-ambon niya kanina, sana huwag niyang laksan para makauwi din tayo. Although medyo may kalapitan man dito sa amin, mga mula sa baga, mula sa bahay po namin hanggang dito kay tatay, nasa four minutes lang yata. three or four minutes, andi dito na. So madali ko lang siyang uh, babalikan bukas para madalhan po ulit si tatay ng bigas. Minom ka rin pala tayo ng kape?
Ha?
Ikakape ka?
Hindi man ko katulog kung mag-inom ko kape.
Ay, hindi ka makatulog.
Dili.
Ah, hindi daw nagkakape si tatay, hindi daw makatulog. Hmm. Napait ang kinabuhi ni tatay. Ah, maghugas pa siya, makakuha pa siya ng tubig. Hugasan yung isda. Ay. Ay, tatay. Ang bahay ni tatay.
Ha?
Hmm. Hindi mo iluto lahat, tay.
Ha?
Hindi mo iluluto lahat.
Dili, sumba ni, gusto ni.
Masisira yan, tay.
Ha?
Masisira.
Dili. Ito mamaya.
Iprito. May mantika naman doon, tay. May dala rin ako mantika.
Ito na pagkaisda.
Hmm. Kakainin ng mga pusang galayan. Marami rin bang pusa rito, tay?
Ha?
Marami rin pusa.
Wala. May pusa ko sa una pero naglayas man.
Uh, uring.
O, kuringan eh.
Hmm. Uh, uring po ay pusa.
Hmm.
Siya man to.
Yun, nagano sila ng truck. Sa bintahan yata ng truck yun eh.
Ako na. Siminto.
Hmm. Saan ka nagigib ng tubig mo, tay?
Sa ulan eh.
Sa ulan.
Ulan lang. Sa ulan eh.
Tubig ulan daw mga kalingap yung ginagamit ni tatay dito.
Matinlo man ang sin.
Ganda lang yun ipon. Kaya pala may mga timba siya rin, mga ano, galon siya dito. Oh.
Layo. Layo.
Nakasalang para pag umulan. Ito.
Tubigon pa.
Hmm.
Hindi pa tubigon na.
Hmm.
Kay Castillo lupa ni.
Oh.
Pero, dili ko ato. Hindi ko.
Grabe ang kinabuhi ni tatay.
Uy. Ha? Yan lang yan. Buwa.
Ito po yung karan ni tatay, oh. Hmm. Hindi po siya magluluto. Ay, nako. Ah, pwede ang kinabuhi ni tatay. Ay, ay, ano yung, ano, yung gulay para may meron uh, meron pa daw siyang pang-ulam para bukas. Kaya po si tatay, tinitipid po niya rito para sa susunod meron naman siyang pang-ulam. Ano ulam mo kanina, tay? Tanghali.
Ang?
Ang, anong sudan mo kanina?
Ay, kinamusta.
May ginamos. Ah, uh, mabagoong daw mga kalingap yung ulam niya. Grabe po yung uh, kinabuhi ni tatay.
Ito naman.
Hmm.
Ay, na eh, hinupon.
Ilagyan niya ano, tatay ano, sibuyas.
Kamatis. Sili. May sili pa dyan, tay. Yan, sili.
Halang, halang siguro.
Ah, hindi ko lang alam tay kung mahal lang yan.
Ha?
Hindi ko lang alam.
Hindi ni halang?
Hindi ko <laughs> alam. Hindi ka kaya sili, tay.
Hindi ni, hindi ni halang.
Ayaw. Hindi ko alam kung mahal lang hindi. Di, dili ko ba mahal.
Halang, halang siguro ni.
Kabalo. Ah.
Ayaw na, kaya hindi na makauna.
Ah, ayaw ni tatay baka daw hindi niya makain. Sayang.
Sayang eh.
Hmm.
Hindi na makauna. Inutang ko pa nila sa tindahan, oh.
Hmm.
Ano naman?
Ito po mga kalingap at ah, hindi na po kasi ito pantay. Kaya pinatungan na lang ni tatay pa ng isa pa para pumantay. Tsaka itong side niya po, tinali-tali na lang ni tatay oh. Ito pong buhay po ni tatay dito mga kalingap.
May kainahan rin eh.
Hmm.
Tuwa sa kuwan, layo. Inahan ko to sa Negros.
Oo, malayo pa.
Layo. Sakay pa ka sa barko kung may barko.
Hmm. Ay, yung pamilya mo, nasa Negros talaga. Ikaw na lang mag-isa dito, tay.
Oo.
Wala kang kamag-anak.
Tuwa kami sa magulang kong babae.
Hmm.
Napatay man dito sa bukid.
Ah.
Ito sa kuwan, bukid sa Pal Busing Palkan.
Hmm. Ngayon, ikaw na lang mag-isa.
Kung lang isa dre.
Grabe mga kalingap talaga kinabuhay ni tatay.
Yung mga anak nila.
Ang hipa ni tatay, may pang-ihip pala siya. Grabe kinabuhi ni tatay.
May mga kalubihan eh.
Ah, makikilala mo mga Dilapin niya.
Hmm. Ay, maaso dyan.
Hmm.
Yun, nakapagpapoy na rin si tatay. Yan. Uh, ulam na lang iluluto ni tatay. May kanin na siya. Mm-hmm. Saglit lang maluto yan, tay.
Dali na lang ito.
Hmm. So yun po mga kalingap, bali hanggang dito lang po ating uh, vlog muna sa ngayon kay tatay. At uh, pati, naglalambing po kami sa inyo mga kalingap. Uh, pakisuportan po natin si Val Santos Matubang, atin na vlog Kalingap Rab, pati po ang buong team Kalingap, uh, suportahan po natin. Siyempre po ang inyong abang lingkod, uh, Kalingap Turak. At uh, ingat po tayo lagi mga kalingap at uh, God bless po sa ating lahat. Yan po si tatay. Tay, uwi na ako tay ha.
Hmm. Hmm.
Eh, bye-bye tay.
Uy.
Ay, ito tatay. Bye-bye tatay.
Hmm. Nangyari na, luto na.
Ah, luto na si tatay. Yan na po. Yan. Salamat po kaya salamat po kay uh, Ma'am L B. Yan siya po ang nagpahatid po ang tulong ngayon kay tatay.